Yun, mga ka-frenzy, magandang gabi. Pauwi na tayo. Dito tayo sa Bridge Town. Daanan natin itong lugar na to. First time lang. First time lang natin dumaan dito. Sabi nila maganda daw dito sa lugar na to. Yan oh. Try natin dumaan dito. Saan labas na ito? Ay, mga ka-frenzy, oh. Ayun pala yung sinasabi nila. Yan, oh. Kita niyo yan. Sarado. Yun. Saan kaya ang daan? Ayun, dito. Kita niya, mga frenzy, oh. Yan pala yung sinasabi nila. Ganda dito. Yan, mga frenzy. First time lang natin dumaan dito. Yan, oh. Ganda dito. Pala yung sinasabi nila. Yan, oh. Ganda yan, yung Liberty, mga frenzy. Ganda pala dito. Bridge Town. Ito pala yun. Ganda dito, solid. Ah, first time na natin dumaan dito, mga frenzy. Ah, pauwi na tayo. Ayan, may bago na naman tayo nalaman na daan, mga frenzy.
Pauwi na tayo. Pala yun. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo, sa mga followers natin at sa mga viewers. Yan. Maraming maraming salamat. Yan. Malapit na tayo mag 3,000 followers. Mga Frenzy. Yan. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Bago na naman tayo nalaman ng lugar.